Noong June eighteen, opisyal nang binuksan ang aplikasyon para sa admission test ng Pangasinan Polytechnic College. Isa sa mga nag-apply dito si Nicole na balak kumuha ng kursong Public Administration, major in Local Governance sa P P C.
Malaking tulong po siya para sa mga estudyanteng um, problem po is financial. Kasi libreng ano din po siya. Nakita ko po meron siyang free tuition, meron po siyang um, meron din pong scholarship na pwedeng makuha.
Ang deadline ng aplikasyon ay sa ikalima na ng Hulyo two thousand twenty-four.
Yes, ongoing po ang ating uh, application for admission test. So, paano ba mag-apply? Uh, pupunta lang po ang mga gustong magpa-admit sa P P C Cell, yung pong building sa may tabi ng Narciso Ramos uh, Sports Center. Uh, magdala po sila ng kanilang dalawang I D picture, tapos yung Xerox ng kanilang S F nine, o yung hindi sila masyadong familiar, ay yung kanilang card ng high school. Xerox lang po, tapos uh, pumunta na po sila sa P P C Cell, mag-fill up po sila ng application for admission.
Ang admission test ay isasagawa sa July fifteen to sixteen. Target na ma-accommodate dito ang dalawang libong aplikante.
So, kung susumahin natin, ang P P C ay tatanggap ng four hundred students this is school year twenty twenty-four twenty twenty-five. At lahat ng four hundred students na yon, again, uulitin po namin, uh, libre po ang kanilang edukasyon. Okay, dahil ito, isa po ito sa prioridad na program ng ating mabuting, uh, butihing gobernador na makapagbigay ng libreng edukasyon sa mga hindi pribilehiyadong miyembro ng ating komunidad.
Alok din ng P P C ang iba pang kurso gaya ng Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Special Needs Education at Bachelor of Science in Agribusiness. Libre ang edukasyon sa P P C na pangako ni Governor Ramon V. Guico the third sa mga Pangasinense. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.